Kung ang mga Pilipino ay nangangarap tumangkad dahil ang lahing Pinoy ay hindi gaano katangkaran. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may mga taong nabuhay na halos kasing taas ng poste ang tangkad nila? Kung gusto mo malaman, halika at ating panoorin ang sampung pinakamatangkad na nabuhay sa kasaysayan. Kaya tara simulan na natin, let's go!
Sampu, Robert Wadlow, eight feet eleven inches. Ang Amerikanong si Robert Wadlow ay ang pinakamataas na tao sa kasaysayan, na nakatayo sa eight feet labing isang inches two point seven two metro. Si Wadlow ay isinilang sa Alton, isang maliit na bayan sa kanlurang Illinois, noong ikadalawamput dalawa ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at labing walo. Bilang resulta, kilala rin siya bilang Alton Giant at Giant of Illinois. Sa Estados Unidos, naging pambansang sensasyon si Wadlow. Sa kasamaang palad, ang kanyang taas ay dumating na may mga limitasyon sa kadaliang kumilos. Si Wadlow ay nangangailangan ng braces para makalakad at nagkaroon ng maraming pamamanhid sa kanyang mga paa at binti. Namatay si Wadlow noong ikalabinlima ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu, kasunod ng isang pampublikong kaganapan kung saan siya ay inanyayahan sa Manistee, Michigan. Ang sanhi ng kamatayan ay ankle infection sanhi ng faulty brace na suot niya. Siya ay dalawamput dalawa lamang noong panahong iyon. Siyam, John Rogan, eight feet eleven inches, hanggang sa nalampasan siya ni Robert Wadlow noong nineteen thirties, si John Rogan, na may sukat na eight feet siyam na inches two point six seven metro, ay naisip na ang pinakamataas na tao kailanman. Siya ay itinuturing pa rin bilang ang pinakamataas na African-American sa lahat ng panahon. Si Rogan ay ipinanganak sa maliit na bayan ng Hendersonville, Tennessee, noong ikalabing-anim ng Pebrero taong isang libo walong daan at animnapu't walo. Ang ama ni Rogan ay isang pinalayang alipin sa Northern Tennessee. Ang pisikal na pag-unlad ni Rogan ay normal at hindi nagpakita ng mga irregularidad hanggang sa edad na labintatlo. Gayunpaman, ilang sandali pagkatapos ng kanyang ikalabintatlong kaarawan, ang kanyang katawan ay nagsimulang lumaki ng abnormal ng mabilis. Hindi na siya makalakad o makatayo man lang sa edad na labing-apat dahil sa ankylosis dulot ng mabilis na paglaki ng kanyang skeleton. Si Rogan ay isang ganap na may sapat na gulang. Walo, John Carroll, eight feet eight inches. Ang Amerikano rin ang pangatlong pinakamataas na tao sa kasaysayan. Si John Carroll ay ipinanganak sa Buffalo, New York noong nineteen thirty-two. Tinagurian din siyang Buffalo Giant sa media at medikal na literatura. Bilang isang may sapat na gulang, tumayo siya ng eight feet eight inches two point six four metro ang taas. Si Carroll ay nagkaroon ng acromegaly, abnormal na paglaki ng mga kamay at paa, at kyphoscoliosis, abnormal na kurbada ng gulugod, na parehong lumala sa kanyang mabilis na paglaki pagkatapos ng edad na labing-anim.
Sinubukan ni Carol na mamuhay ng normal sa kabila ng kanyang mga kalagayan, kahit na tumakbo para sa pampublikong opisina, hindi matagumpay. Namatay si Carol sa isang ospital sa Lackawanna, New York, malapit sa kanyang bayan ng Buffalo, noong huling bahagi ng nineteen sixty-nine. Siya ay tatlumpu't pitong taong gulang noon. Pito. Leonid Stadnyk, eight feet five inches. Si Leonid Stadnyk ay ang ikaapat na pinakamataas na tao sa kasaysayan. Kasabay nito, ang Ukrainian ay ang pinakamataas na hindi Amerikano sa mundo. Ipinanganak siya noong ikalima ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu, sa isang maliit na nayon malapit sa hilagang lungsod ng Zhytomyr ng Ukraine, noon ay bahagi ng Unyong Sobyet. Ang Stadnyk ay walo talampakan five pulgada two point five seven metro ang taas. Nagsimula ang kanyang mabilis na paglaki kasunod ng kinakailangang operasyon sa utak noong siya ay labintatlong taong gulang. Ang operasyon ay nagresulta sa pagbuo ng isang tumor sa utak na naglalabas ng labis na dami ng mga hormone sa paglaki. Sa kabutihang palad, hindi nakamamatay ang tumor, ngunit naging sanhi ito ng mabilis na paglaki ng Stadnyk. Namatay si Stadnyk sa atake sa puso noong ikadalawamput apat ng Agosto taong dalawang libo't labing-apat. Anim. Trine J. Kiver, eight feet four inches. Si Trine J. Kiver ay ang ikalimang pinakamataas na tao sa kasaysayan at ang pinakamataas na babae kailanman. Si Kiver ay ipinanganak sa maliit na bayan ng Edam sa northwestern Netherlands noong Abril taong isang libo anim na raan at labing-anim. Siya ay eight feet four na inches two point five four metro ang taas noong araw na siya ay namatay. Si Kiver ay naging isang sensasyon ng napakabilis sa kanyang buhay dahil sa kanyang mabilis na paglaki. Dinala siya ng kanyang mga magulang sa mga karnabal kung saan nagbabayad ang mga tao para makita ang Trine J. Kiver, na tinawag na De Grote Meid, The Big Girl, sa Netherlands at kalaunan sa buong Europa. Ang mga dayuhang royalty, gaya ni Frederick the First, hari ng Bohemia, ay bumisita kay Kiver. Ang kanyang sikat na buhay, gayunpaman, ay pinutol ng kanser. Namatay si Trine J. Kiver noong ikalawa ng Hulyo taong isang libo anim na raan at tatlumpu't tatlo. Lima. Sultan Kosen, eight feet two inches. Si Sultan Kosen, isang magsasaka ng Kurdish, ay ang pinakamataas na buhay na tao sa mundo, ayon sa Guinness World Records. Ang kanyang abnormal na tangkad ay sanhi ng acromegaly, isang kondisyon na nakakaapekto sa produksyon ng growth hormone ng pituitary gland. Apat. Brahim Takula, eight feet one inch. Si Brahim Takula ng Morocco, ang pangalawang pinakamataas na tao sa mundo, ang may hawak ng Guinness World Record para sa pinakamalaking talampakan. Si Brahman, na may acromegaly, ay nahirapan sa paghahanap ng mga sapatos na sapat na kasya sa kanya hanggang sa ang kanyang doktor ay gumawa ng isang pares para sa kanya.
Tatlo. Morteza Mehrzad eight feet one inch. Si Morteza Mehrzad ay isang Iranian Paralympian na nakikipagkumpetensya para sa National Sitting Volleyball Team ng mga lalaki. Siya ay hindi lamang ang pinakamataas na tao sa Iran, ngunit din ang pinakamataas na Paralympian kailanman. Dalawa. Dharmendra Pratap Singh eight feet zero point seven inch. Si Dharmendra Pratap Singh, isang M A sa literatura ng Hindi mula sa Uttar Pradesh, ay may taas na walo talampakan isang pulgada at nahirapang makahanap ng pag-ibig dahil sa kanyang taas. Hindi siya nakahanap ng regular na trabaho para sa parehong dahilan at napilitang magtrabaho sa isang amusement park kung saan binayaran siya para sa pagpayag sa mga tao na kumuha ng litrato kasama niya. Isa. Sun Mingming, seven feet nine inches. Si Sun Mingming ay isang propesyonal na manlalaro ng basketball mula sa China na malawak na itinuturing na pinakamataas na manlalaro sa mundo. Kasal siya kay Xu Yan, isang handball player na may taas na six feet isang inch. Nagkita sila sa Chinese National Games at kalaunan ay nahulog sa pag-ibig. Sila ay itinuturing na pinakamataas na mag-asawa sa mundo. Si Sun Mingming ay lumabas din sa mga pelikula tulad ng Rush Hour three at Funny Soccer.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.